Guys, nagbubukas ang pinto, wala namang tao. Loko to pinto to ah. Bubukas ang sarili, wala namang tao. Nabubukas na naman yan. Sira ulo to ah. Nananakot ka ba? Wala namang tao. Nabukas. Ilang beses na ito nabukas. Loko tong pinto to ah. Nabukas ng kusa. Wala naman tao. Walang tao. Bukas. Yan, tumigil na nung nabidyoan ko. Loko. Tumigil ka.